Wala na lang yan, par. Ayan, yan si Parpar. Inispira niya, sinusunod, napatuloy niya. Ito dito, tapos na to dito. Yung sa may kuwan. May kuwan. Ghostbuster. Ayan, tapos na rin niya, par. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kasoy. Tayo mag-spray ng damo. Ito, gamit natin ang dalawa. Lagyan na namin ng gamot at tubig. Samahan niyo ako mga kasoy. Doon sa aming pag-spray. Let's go on. Come on, at isasakay lang namin ang sasakyan. Mga kasoy, dito na tayo. At mag-spray, magpe-face mask lang tayo mga kasoy. At isusuot natin yung pang-spray. Ayan. Takpan ang mata natin ah. Ayaw ah. Ayan. Hup, charan! Ayan. Tapos ito ilalagay ko dito sa likod ko mga kasoy. Kasamahan niyo ako mga kasoy. Kasama ko si Parpar dito. Nag-spray na tayo. Gamit natin ang dito sa gitna. Paabante yung spray natin mga kasoy. Ayan. Spray ko yung mga damo. Ayan o. Pwede rin naman paatras to mga kasoy. Pero talagang maabante. Paabante para mabilis. Kung paatras naman kasi mga kasoy, mabagal tayo. Ayan o. Ayan, ganyan pagpatay ng damo namin dito mga kasoy. Hindi namin binubunot. Inisprayhan lang namin ng pampatay ng damo. Ayan. Kailangan naka-face mask rin mga kasoy. At kailangan nakabotas pa rin mga kasoy para hindi mabasa yung minsan kasi may malalim. Rechargeable tong pang-spray natin mga kasoy. Malakas to, rechargeable. Para tayong Ghostbuster ha. Yung kasama ko sa kabilang side si pare Emerson. Kita pa natin kasi spray natin. Hindi, pero kunti lang naman ang damo. Yung mga tumutubo na green. Yan, sprayan natin para mamatay. Ayan ang mga sayo. Spray natin. Ayan, ayan, oh. May mga melon na tumutubo dito mga kasoy, yung mga buto-buto na natapon dito. Tumubo na. Mamaya balik rin natin ang camera mga kasoy habang nag-spray tayo.
Ayan, no? Spray na natin lahat mga kasoy. Itong gamit natin na. Pabalik na natin ang camera mga kasoy. Ayan yung mga damo mga kasoy. Spray natin. Yung mga green na tumutubo, ayan, spray natin mga kasoy. Lakas ng hangin. Ayan na, ayan. Lakas na pressure ng ano natin, ng spray. Ayan. Yan ang ginagamit natin pang spray para mapatay itong damo. Hindi na kailangan bunutin. Ayan, no? Kailangan niyan ganyan lang mga kasoy. Ganyan lang siya da. Na-spray na ito na una, pero sprayan pa nila ulit. Ayan na, natuyo na yung iba dyan, no? Kasi na-sprayan na yan. Yung mga tumutubo na lang ang sprayan mga kasoy. Tulad ito mga melon yan. Para mapatay na itong mga melon na to. Mga ilang linggo, nakikita natin resulta mga kasoy. Malalanta tong mga damo na yan. Ayan. Ayan mga kasoy. Sorry pa tayo sa pag-spray. Nabaliktad na natin ang camera kanina. Ayan. Dito naman tayo sa kabila mga kasoy. Ayan. Ang ganda ito pang spray natin mga kasoy. Rechargeable siya. Saka malakas. Malakas pang spray natin. Ayan, no? Wala na naman doon damo. Napatay na halos lahat. Kaya lang tumubo na naman ulit. Kailangan natin sprayan ulit para hindi siya lumabong ng lumabong.
Para hindi kumapal ng kumapal. Pag hindi ito na-spray agapan, makapal na ulit mga kasoy. Sandali lang, mga ilang linggo lang, makapal na ulit ang damo. Kailangan natin isprayan talaga mga kasoy. <laughs> Ay, ito may tubig. Huwag natin makakabog may tubig. Kasi yung butas natin, hindi masyado mataas. Sigurado lulubog tayo sa may tubig. Ayan. Tapusin natin ito mga kasoy. Malapit na tayo matapos mga kasoy. Para tayong Ghostbuster. Para tayo nangunguryente ng isda mga kasoy. Ayan. Ayan. Pagilid-gilid lang tayo. Huwag na tayo mapos sa gitna kasi may tubig. May mga palaka mga kasoy. Ang dami palaka. Parang kinakain naman yung palaka na yan. Kaya iba yung mga kulay ng palaka dito. May halong green. Hindi katulad sa atin, kulay brown yung palaka. Ayan, nangalay na nga kamay natin mga kasoy. Hindi na paubos ng damo. Paubos na rin ang ating pang spray. Sana umabot mga kasoy. So, ubos na siya. Ayan, sakto. Buti na lang nagkasya mga kasoy. Ay, dito tayo ulit. Hanapin pa natin mga buhay na damo.
Dito naman tayo. Ubusin na natin ito dito mga katisoy. Ayan na. May mga tuyo na yan, na-sprayan na yan. Ay, paubos na mga katisoy. Wala na. Inubos na natin ito dito. Wala na mga katisoy. Ubos na ubos na talaga. Simot na simot na talaga mga katisoy. Wala na, bula na lang natira mga katisoy. Ito yung ubos na natin dito ito mga katisoy. Na muna ito para mapatay na. Wala na. Wala na talaga mga katisoy. Wala na, bula na lang natira. Ay, natapos din tayo mga katisoy. Bula na lang yan, par. Yan, yan si Parpar. Inispira niya. Sino Ito mga kasoy, natapos na tayo sa pag-spray. Ayan. Tanggalan natin ating face mask. Tapos na tayo. Tara! <laughs> Tapos na tayo mga katisoy. At ibababa natin ating Ghostbuster. Ayan. Ito ang ating ginamit mga kasoy. Maraming maraming salamat nga pala sa umabot dito. At thank you, thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!